Mahal ko na mamili, nakakahiya oh. Natawanan ako ni ate.
No.
Ah.
Mamalengke ka doon. Oh. Ayan, pera dyan. Oh. Ayan, ito bag.
Ikaw na.
Mamalengke ka na doon.
Mahal. Hindi yan tayo mamimili sa dali.
Oo.
Hindi nakakahiya.
Mamili ka na, bilisan mo. Makakaya, ginusto mo yan, bilisan mo.
Magpalit na tayo.
Palit, diretso na. Bumili ka na dyan. Wala tayong ulam, bilisan mo.
Ano ba yun? Ulam tayo?
Mm-mm.
Dito na lang ako. Mahal, may mga tao na mamaya makikita ako.
Bilisan mo na, wala tayong ulam. Kumuha ka dyan.
Ano ba yun? Ito. Tanghalian natin magkano to. Pwede tumawad. <laughs> Ay! Ano pa? Ito.
Mm-mm. Isa pang manok.
Pang manok.
Mm-mm, panggabi. Hanggang isang buwan yan.
Ano ba yan? Hindi pa ikaw namili, kasasama ka rin naman pala.
Gusto mo yan, di ba?
Susunod, hindi na, hindi na kita pagbabawalan ka.
Mm.
Mamili, mamili ka ng nakaswimsuit.
Ala, isuot mo na yan. Bumili ka na.
Ano pa? Isda. Alin dito? Ito. Peep cute. Giniling. Okay na siguro to. <laughs> Nakalimutan ko kumuha ng basket. <laughs> Kumuha na akong basket. <laughs> Tara. Hindi ko nang mamili.
Bilisan mo na.
Ang dami ng tao dito mamaya.
Tanghali na.
Ano ba yan? Hello? Hello? Ay, te. Hindi po. Hindi ko na mamili, nakakahiya oh. Natawanan ako ni ate. Ano ba yan? Pwede kang tumawad. Ay. Si ate yung tinatawanan ako.
Hi, Mama.
Sir.
Gamit mo lagayan sir.
Pa.
Lagayan.
Sige po. Kunin ko na.
Ano ba yan? Ano ba yan? Susunod, kahit naka-swimsuit, mamili ka na. Hindi na kita pagbabawalan. Nakakahiya. <laughs>